Naantala ba ng B J M P ang agarang lunas para kay Arnolfo Teves? Isasailalim sa major surgery si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Junior sa Saint Luke's Medical Center, ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Dinala si Teves sa ospital matapos ang matinding pananakit ng tiyan. Ayon kay Topacio, hating gabi pa lamang ay sumasakit na ang tiyan ni Teves, ngunit alas singko na ng umaga ito nabigyan ng lunas at alas sais lamang dinala sa ospital. Inakusahan din niya ang B J M P ng pag-antala sa pagdala sa ospital dahil sa protocol. Giit naman ng B J M P, sinunod nila ang emergency procedure at agad rin nilang inirekomenda ang paglipat ng pasyente sa ospital na may kumpletong pasilidad. Patuloy pa ring sumasailalim sa gamutan si Teves, habang pinalakas ang seguridad sa paligid ng ospital bilang bahagi ng B J M P protocols. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.